Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawa mga videos na aking nakalap sa internet. Siya nga po pala mga idol, meron po tayong bagong channel, ang Paltog TV. Nihiling ko po muli ang inyong suporta mga idol at mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw.
So may QR code dyan. Di ko alam para saan tong QR code. Nasaan yung phone ko? Nasaan yung phone ko? Arky, nasaan yung phone ko?
Ayun po yung phone nyo. Natuloy.
Talo.
Ayaw pala.
Ginagamit niya pala pang video.
Pala ako!
Sorry, sorry.
I-scan ko sana yung QR code. Baka mamaya may gawa to eh.
Boy, nilig na gabi, boy. Bawal na, boy. Magawas ng grasya.
Ba't ka nagwawalis sa gabi? Pinapasok. Mga hindi na grasya yan, idol. Disgrasya na yan. <laughs> Nako. Oh, teka lang. Yun lang.
Ano daw?
Ano daw?
Weather.
Tumulong ka na.
Naman ako ng At saka ng dalawang kanin.
Ikaw pa yung napasama.
Lagyan mo na rin ng konting ketchup. Meron ba kayong chapchoy?
Chapchoy?
Wala po. Meron ba kayong adobo? Wala po. Meron ba kayong bulalo? Ubos na po. Meron ba kahit ano? Wala, wala.
Samuka lang. Nako. Inulat pa. Ay, lala. Ay, pag ganyan-ganyan pa kasi.
Ma, nag-chat sa akin yung ex ko.
Munti kang humiwalay yung kaluluwa ni nanay.
Hindi ka man lang magsiselos?
Ba't ako magsiselos? Eh, alam ko na mamahal mo ako.
Ayun eh.
Siguro may iba na to. Siguro nga hindi na ako mahal nito.
Nako.
O sige na, nagsiselos na ako. Galit na galit na ako.
Ayan na.
Ilabas mo yung lalaki yan. Nasaan ba yung walang... Ilabas mo yan. Galit ako, galit na galit.
Ayan na.
Grabe naman mag-chat-chat pa sa'yo.
Ang OA mo naman, parang nag-chat lang yung tao eh.
Ha? Tingnan mo talagang gulo nito. May ubo ka ba sa utak?
May ubo ka ba sa utak? Hindi talaga maintindihan.
Are you a woman?
Are you a woman?
Philippines. Philippines.
Ang layo na pala sagot.
Sorry, sorry.
<laughs>
Kailangan po namin ng 88 million million piso dollar dollar 600 pesos. 88.
Paano yun?
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, but-buot. <laughs> <laughs> Kuya palang gusto. Ayos ah.
Uy, uy, sana all.
Huh. <laughs> Ay, yung na bata. Ba't kaya nakangiti sila?
Pinapasauli ni Mama. Pinapasauli po ni Mama.
Mukhang nangiti sila. Bakit kaya?
Ayoko na!
Mukhang nakalata.
Pagod na ako!
Mukhang bored to si nanay ah.
Bantulah! Kok malah mau sedikit lagi, sedikit lagi.
Oh. Tumulong daw kayo. <laughs>
Asin, Bombay, ahos, sibuyas, patis, suka, lunis, bayran.
Sobra.
Asin, Bombay, ahos, suka, patis, sibuyas, lunis, bayran.
Kalimtanon.
Asin, Bombay, ahos. Okay. Hala.
Kalimutan na.
Asin, Bombay, buni, kagid. Ha? Ano na buni?
Nasaan lang buni, kagid?
Kagid. Wala mo ti kagid gisugo, mama.
Ah, kalimutin eh.
Ha? Amo balik mo ko eh.
<laughs> Bumalik na lang.
Kapuya. Bata.
<laughs> Makabili siya ng buni at saka kagid.
Kapuya.
Do you believe in true love?
Yes, I believe in true love because true love is believing in the mixed disciples and fantastic context.
Anong true love? Sinama pang disciples?
Have you ever find your true love?
Huh.
I didn't know why.
Why?
I didn't know because that true love is found is to believing with on your word combination.
Kaya mo yan ate.
Bahala ka sa buhay mo.
Combination.
Hello, babe. Tuloy na yung plano. I-schedule ko na yung pagpunta sa inyo para makilala ko yung tatay mo.
Ay, na lang.
Sigurado ka? Gusto mong makilala ang tatay ko?
Oo naman.
Ang totoo niyan, kasama ko siya ngayon.
Nako.
Oo talaga, eh di mas maganda para malaman niya na pupunta ako sa inyo.
Tay, pupunta raw po dito ang boyfriend ko.
Tapang. Seryoso?
Kailan?
I-schedule pa raw po niya eh.
Kailan talaga estimate mo, bigyan mo kami?
Hala ka, idol.
Baka next week.
Ah, hello, babe. Ang totoo niya, marami pa akong inaasikaso eh. May tamang panahon pa naman para magpunta ako sa inyo eh.
Nakilala yung boses.
Sige, babe, ah. May gagawin pa ako eh. Bye, babe. Love you.
Bila nagbago. Cancel. Ah. <laughs> Napagod si Spider-Man. Kaya nag-move it muna. May kaibigan kang OA.
Hindi totoo yan.
Batuka nga tuloy.
Hubarin mo yung damit ko.
Bukas na.
Hubarin mo na yung damit ko.
Bukas na lang, Nay. Pagod ako.
Ba?
Sana all. Hubarin mo ba yung damit ko o hindi?
Galit na.
Oh no! Sabi ng bukas na eh. Pag ikaw nanghiram ng damit ko. Hindi naman din ako kapatid eh.
Kaya pala pinapahubad. Suit-suit niya pala. First time mo lang makapag-food trip ng walang buraot. Ang saya! <laughs> Na solo eh. Huh. Akala siguro may nag-aaway.
Bibili kayo? Bibili? Akin na. Kayo na to? Sa'yo to? Oh. Oh. Tapos to, 5, sukli. Oh. Hindi, sukli yan. Kasi nagbayad siya ng 10, di ba?
Bakit daw?
Sukli yan. Oh. Di ba?
Eh, galing!
Ang galing, di ba? Sabi ko sa iyo eh.
Libre mo yun?
Alin? Nagbayad kayo ng 10 ah. Tapos sinuklian ko kayo ng tag 5. Bayad yan.
<laughs> Nalito.
Tapos, di ba 20 isang ganyan? 20. Ngayon, nagbayad ka ng 10. Tapos, sinuklian pa kita ng 5. Oh.
Hanggang doon lang po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyo panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Marvin Caranto, Idol Ferdinand Basiliote, maraming salamat po. Shoutout din sa Idol Marlon Bactol, Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Shoutout din sa Idol Ramon Buban, Idol Loreto Castro, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol Rica Del Castillo, Idol Hernanis Nuring Butin, maraming salamat po sa panonood. Idol Choco King ng Davao, maraming salamat. Idol Carlo Rio, maraming salamat po sa panonood. At kay Idol Narciso Felix Sonap ng Cainta Rizal, maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel mga idol, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at pakilike na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po muli. Mag-ingat po kayo.